Does that affect an ordinary citizen, you think, General Acorda? That's very scary. Now, that's very scary. I, I'm a, personally, I won't get scared, pero kasi magagalit ako. But so dito ako nagagalit in place of, of our citizens. Kasi this is what it, this is what it means now, Mm. that the chief P N P will take you on because of a vlog. Really? Is that how, how, how insecure we are right now about our, our, our country? Too much. That's the whole thing about the about this administration that worries me so much, is how they're easily threatened by civilians. Eh, and, and, and yan ang nagiging hallmark ng Marcos administration. Onion
Nakakadismaya na, sobra-sobra na. Bakit nagkaroon tayo ng leader na ganito? So sad.
Lahat na lang ng
Kumakalaban sa gobyerno ngayon ay kakasuhan, kakagigil.
Na.
Grabe, nakakaiyak ang pinagagawa ng mga pinuno ng bansa natin. Paano na tayo pag nagtagal pa sila sa pwesto? Maraming ginagawa ang gobyerno, ang daming may ingay, media, simbahan, makakaliwa.
Pwesto.
Groups of Lenis, Pinklawan, Stakte, tahimik ngayon lahat sa katamaran ng gobyerno. Ano, nabusalan ng bunganga ng kwarta talaga trip ng administration ngayon.
Iba
Kapag T V network ka at critical ka sa admin, ipapasara ka. Kapag vlogger ka at critical ka sa admin, ipahabura ka kung mamalasin kakasuhan. Pinoy na Pinoy ang isda. Marami ang hindi natuwa sa hakbang na ginawa ni P N P Chief Acorda. Dahil ayon nga kay Doc Lorraine, eh ano naman ang laban sa'yo ng isang sibilyan ay napakalakas ng power mo kung tutuusin. Pinapakita nyo lang na ang gobyernong ito ay pikon at balat sibuyas. Sobrang maling-mali na kasuhan mo ang isang sibilyan na nagpapahayag lamang ng kanyang saloobin na kung iisipin ay pwede mo namang pagsabihan dahil nasa demokrasyang bansa tayo. At bilang public official kayo ang dapat lapitan na magtatanggol sa mga taong naaapi at hindi kayo ang mananakot at mga api. Sobra na ito, nakakagalit.
personalan ito, no? Wala, wala, walang kaibigan, walang ganyan pagtungkol sa when we're talking about issues like this, no? And what, what, what bothers me over and above everything else, no? Ang napakahalaga na karapatan, that right of free expression. Lalo pa ngayon, na that's the internet now, no? That's the nature of the beast, na talagang kailangan maintindihan niya ng, ng mga gumagamit ng internet, di ba? That's, it's a very, kaya nga game changer siya, iba siya, so kailangan intindihin niya siya. And, and, um, yung karapatan ni, Gen, ni, ni General Macanas, tingin ko dito, ay nasusupil. And the way I understood it kasi when I was still in government, no, at that time, I was with the Office of the President. It's a very powerful position. The way I see it now, no, yung optics sa akin, is that the most powerful police, no, the chief P N P, is taking on an, a civilian. Yeah, he's a retired, he's a retired general, no, but he is a civilian as well. And who are you? Who, see, who is General Acorda? He's the chief P N P. He has in his command the whole police force, and he's taking on an ordinary citizen who just expressed his opinion, no? And yung nature of the, of course, no, parang merong linya na sinasabi na hindi mo talaga, you don't cross. And si kay, kay General Acorda, sa opinion niya, nag-cross yung line by using his photo.
Mm. Ah.
Mm-hmm.
Then why don't you just issue a statement? I mean, um, and, and, and it was contradictory to what the spokesperson said earlier, that there is no, there's no need for a loyalty check kasi solid naman ang police force behind the president, di ba?
Disclaimer.
So why will you be threatened by an ordinary citizen who's just expressing his ano, his opinion? Kasi sa akin, sa isang demokrasya, no, it was made it was made very clear talaga to to me na by by the former president and by my father, by ano, that the right to free expression is a right above all else, especially in a democracy. Now, so you would err, err on the side, I would err on the side of freedom of expression.
Mm-hmm.
Especially so when I was in the office of the president, I'm telling you, kung ano man yung sinabi ni, ano, ginawa ni General Macanas, kung ano man yun, no? The president and all of us, most but more so the president, the former president, napakaraming putik na ibinato dyan hanggang sa international community. Meron ba siyang dinemanda? Wala. No, wala. Kasi ang understanding namin doon, pag ikaw ay opisyal, no, ang napakamakapangyarihan mo. And if you take on an, a civilian, it's a punch down. No, whereas the general, the general right now, it's really a punch down. Papabayaan mo ang civilians kasi, ah, punch up naman yun eh.
Correct. Yes, ma'am.
He's a farmer. He's retired. Does he have any man in his any man in his command?
Correct.
Wala naman eh. 'Di ba? So that's the whole thing about the about this administration that worries me so much, is how they're easily threatened by civilians. The taking down of my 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 Facebook account was deleted. When was this? August, September? No? So and all of that, no? And, and, and yun ang nagiging hallmark ng Marcos administration, onion skin.
Minsan napapatanong din talaga ako, masyadong sensitive o pikon siguro itong, ano, itong ating pamahalaan ngayon.
Correct.
How does that affect an ordinary citizen, you think, General Acorda? That's very scary. No, that's very scary. I, I'm a, personally, I won't get scared, pero kasi magagalit ako.
Mm-hmm.
But so dito ako nagagalit in place of, of our citizens. Kasi this is what it, this is what it means now, mm. that the chief P N P will take you on because of a vlog. Really? Is that how, how, how insecure we are right now about our, our, our country?
Frank, your take on this.
Too much, too much.
Thank you, Ma'am. Ako ay sumasang-ayon sa mga pinahayag ng aking mga kasama. May rejoinder lang po ako, not because personal friend ko si General Acorda, at the same time malapit din ako kay General Macanas nang ipagtanggol niya ako. Siguro, Ah, pwede ako, ah, ang posisyon ko, ma'am, ito. Pwede siguro nag-warning muna si General Acorda. General Macanas, saan ka man, itigil mo ang pang-iintriga at paggamit ng aking pangalan o picture sa iyong vlog. Sapagkat rerespetuhin ko pa rin ang kalayaan mo sa pagpahayag. Pero kung ipagpapatuloy mo, idawit mo ako sa iyong mga insinuations, ay papalag ako at kakasuhan kita. Siguro ganun sana ang calibration of action. Saka hindi rin tama yung sinabi niya, ma'am, na word na medyo mabigat yon.
Yeah, gosh.
Unforgivable. Kasi sabi ni Brother Franco, with great power comes great responsibility and accountability.
Comes with great responsibility.
And with great power comes also the nature of perception of the people na napakapoderoso po ninyo. Sapagkat kayo po ang may control direkta sa paggalaw at operation ng law enforcement agency sa buong Pilipinas, one hundred ninety-six thousand strong police officers, men and women, na kaya po ninyong immobilize, na wala po kay General Macanas. Siguro General Acorda, I, I conform doon sa ilang sinabi ni Ma'am Lorraine at ni Brother Franco at ni Miss Ina, bagamat sa tingin mo, nagmalabis, naging malisyoso, naging bahagi ng PSYOPS packaging. Kasi C M O operator and PSYOPS expert ito si General Macanas, uh, according sa mga military officers na nakakakilala sa kanya, and he did a lot of good service to the country and to the military service.
Yeah, he's a hero.
Yes. Pwede namang sinabihan.
Imagine to do that to a hero, no?
Oo. Pwede namang sinabihan siguro ni General Acorda, senior, senior niya rin ito sa service sa security sector. Uh, Sir Macanas, sir, pwede ba tanggalin mo yung picture ko? Winawarningan kita, hindi totoo yung sinasabi mo, mali yan. And kapag inulit mo yan, and can you apologize?
And can you and can you apologize? Yeah, make a disclaimer. Very clarify it next.
Mm, disclaimer, clarify it. And next time around, be uh, circumspect and prudent and diligent enough na nasa makatotohanan ang iyong mga assertions sa iyong vlog because uh, may mga implications yan sa security ng ating bansa. Siguro that could have been better, General Acorda, kung naging ganun po ang inyong paninindigan. But we cannot dictate on how you view and how you feel, how you will react. But we can comment na medyo matayog at mataas masyado doon sa calibrated response vis-a-vis sa degree at status kayo ni General Macanas na isa ng civilian. I don't think so that he can create destabilization or influence any command of the A F P or the P N P for that matter.
If he if he finds that something as small as that is unforgivable, I would like to know what is forgivable for this man. No, because you know why? One of those things that I really admired about the former president was how he was in full appreciation of the power that he held in his hands. And he would never, and he never used it to harm an ordinary citizen. Yung napakaganda nung paghawak niya at saka yung appreciation niya na ginagamit niya yun sa mga totoong kaaway ng bansa, mga drug lords, C P P, N P A, yung mga C I A na operators.
C P P N P A. Mga kurap.
He was the oligarchs. Siya yung gumanyan yan, di ba? So, He would never have used it to bully anybody because this is what it is. This is what it looks like.
Naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen.
Taong bayan.
Bayan, lalo tayong mag-ingay sa panggigipit sa ating mga political vloggers sa Pilipinas.
Broken
Hearted talaga ang nangyayari sa ating bansa. Bagong Pilipinas, bagong pulburon Republic na. Support to General Macanas, fight for the buhay ay naninindigan para sa katotohanan.
Mabuhay.
Laban lang tayo mga solid ka-D D S supporter.
Dapat sagutin
Nila ang mga binabato sa kanila. Lalo na sa Kongreso, karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan. Huwag daanin sa pagwawalang suhan na siya.
Kibo.
Grabe talaga ang sistema ng justice system now. Kung sino pa yung nagsasabi ng totoo, siya pa yung kinakasuhan. Imbis na yung mga walang hiya na gumagawa ng masama, dapat sila ang kakasuhan. Hi, Pilipinas! Bangon, gising-gising mga Pinoy. Galaw-galaw na po. God bless Maharlika at sa mga kasama mo na lumalaban sa totoo. Sana samahan kayo ng Diyos palagi. Dapat kumilos na ang taong bayan pag pera na ang gumagalaw.
Tabi.
Kawawa ang taong bayan, pati mga kaliwang grupo na ang maghahari.
Re.
Grabe na talaga, martial law, ginagawa nila. Naghirap na mga tao, bawal magsalita, samantalang sila mga gahaman sa pera. Hindi serbisyo sa taong bayan purpose, Lord God, please help na ang bayan natin sa mga taong sakim sa kayamanan at kapangyarihan.
Kawawa na ang
God will protect you, sir. Macanas. Walang iwanan laban sa ating mga anak at sa ating bayang Pilipinas. Mo kami, General, pag may kumilos, sama-sama tayo.
Pilipinas.
Mga P N P at A F P, ang pagsisilbihan nyo ang taong bayan. Hindi yung mga taong dinudurubo ang bansa at taong bayan. Kasi ang kamandag ni Galema, hindi ka pwedeng maglabas na mga kuro-kuro mo ngayon.
Ibang klase.
Papatugis ka kaagad. Galema, mahilig mag-yoga.
If they continue to
Silence critics means they maybe are true. Unlike the Gong's admin, head-on ang engagement sa mga criticisms. Literal na harap-harapan. Ngayon nga nga, buti pa nga Pinoy, sinasagot din mga batikos. Talamak na drog at holdapan ulit, walang kwenta ulit ang gobyerno.
ay, ayun no.
Sir, nakapagtataka kasi sir, hanggang ngayon, hindi mapabulaanan o mapasinungalingan ng mga taong direktang binabanggit ni Madam Maharlika, Attorney Glenn Chong and Sasot. Ang mga pangalan, lalo na si Bongbong Marcos. Presidente yun ha, Liza Cacho Araneta Marcos at Sandro Araneta Marcos. Anong ibig sabihin ng kanilang pananahimik hanggang ngayon?
Sino kaya magaling
Magaling na advisor ni Kuting na mag-delete sa account ni Sass. Dinadagdagan niyo lang ang galit ng tao. Talaga ang hirap sa bangag. Wala na sa tamang pagdedesisyon. Di na ma-differentiate what is wrong and what is right. Talaga bang si Kuting ang gumagawa nito? I doubt.
kasuhan ninyo?
Ang may mga kasalanan, lalo na mga smugglers at mga kawatan sa kaban ng bayan. Ninyo pag-file yung mga smuggler at yung mga kurap sa Kongreso.
Unahin
Wala namang karapatan magpahayag sa ikabubuti ng mga may dapat sampahan ng kaso, lalo na mga oligarch at smuggling na gustong suportahan ng administration kaya sobrang mahal ng bilihin, wala nang unahin muna ninyo ang mga drug lord at mga smugglers nandyan lang sa Malacanang, di umano.
parang hirap. Sir, control.
Bago ang mga vlogger na ba, wala pa akong nabasa o narinig na sinali ka chip sa mga nag-withdraw na mga retired men in uniform.
Martial law. Sensitive
Much ha? Guilty kasi. Unahin na munang sugpuin ang mga drug lord at smugglers. Do not redirect this issue that your P N Ps should do your job to jail these criminals. Hindi yung paawa ka dyan dahil natanis ang image mo. Itanis na nga dahil di kayo kumikibo sa mga smugglers and drug lords.
Go General Macanas, rebel all these bad apples and the military at no surrender. Go for the better change Philippines. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.